Okay guys, magandang araw. Ay, magandang hapon na po pala. <laughs> Inabot na po ako ng hapon sa pag-aayos dito sa aking third floor. Sus, grabe ang pawis ko guys, oh. Ah, grabe. Okay, so update lang po. Nag-arrange po ako dito sa aking third floor. Kasi nga po, katulad ng sinasabi ko, may mga tanim na tayong mga kagulayan dito ulit. Like okra, talong, mga sili, sitaw, yan. At meron din po tayong mga ano dito, mga dragon fruit na. So buhay na yung aking mga dragon fruit. Kaya okay, so guys, kunting ikot lang to ha. Medyo naayos ko naman siya ng kaunti. Okay, so let's go. Ikot lang po tayo ng kaunti ha. Okay, so ayan, dito tayo magsisimula guys sa ating <laughs> rubber tree. So itong rubber tree ko guys, nakapwesto siya dito dati. Gawa nga ng dito ko siya, naka ano yan siya dyan guys, dyan yan siya sa may mga talong. So nag ano tayo sa priority natin ang aking talong, gawa nga ng ayan, gabulaklak na sila guys. So kailangan ng talong ng tawag nito, init. So dapat expose talaga siya sa init. So si rubber tree, actually dapat din ito expose din siya kasi ang ganda nito guys, yung kagandahan nito, lalo pa tong gaganda kapag po ito ay ma-expose sa init. Yes, pero sa umaga naman, naiinitan siya dito. So ayan, dyan ko muna siya ipinesto, gawa nga ng pinagsama-sama ko sila ang aking mga rubber tree. Ayan, sila. Ito yung namarkot ko na guys. Oh, malaki na yung ano niya, oh, yung sanga niya. Bali tatlo po yan. Ayan, tatlo po yung sanga na yan. Tapos ito yung bago ko na minarkot na anong tawag dito sa kanya, na sa rubber tree na ito, si Black Prince. Ayan. So ayan na siya guys. Oh, buhay na siya. May ano na siya. Ayan na yung kanyang sanga. So ito, at ito yung kanyang ano, talbos. Ayan. So dyan ko pinesto muna nilagay ang aking mga rubber tree. Actually guys, meron pa dun sa loob oh. Ayan oh. Ayan, nakaano pa sila dyan. <laughs> Nakakalat pa sila. Ayan, meron pa dyan.
Tapos dito, ayan, ang nilagay ko dito ay yung aking mga pothos sa tabi ng talong. Kaya guys, dito ko nilagay si rubber tree kasi pag umuulan, yung talsik po niyan, lupa ng talong, pumupunta po sa kanilang mga dahon. Kaya ganyan po ang nangyayari sa mga dahon guys, oh. Ayan. Doon nalilinis naman to. Malilinis to siya. Ayan, yung mga ganito. Napupunasan naman to siya guys. Yan. Napupunasan siya. Hindi ko pa lang po siya napunasan. Yung iba, napunasan ko na to guys. So, kapag umuulan, ang talsik, pumupunta sa kanila mga dahon. So, hindi siya maganda tignan kasi dudumi po yung ating rubber tree. Kasi ang rubber tree guys is isa po siya sa lucky plant. Pero, kailangan po siyang alagaan. Kailangan siyang maging malinis para dumaloy po ang swerte. So, kailangan siyang malinis yung mga dahon niya. Kailangan pakintabin para wala pong maghaharang sa good vibes. Yes. Okay. So, ito naman ay si aking money tree. Ayan, malaki na siya guys. Tapos dito si mga pothos ko at yung aking, andun sa sulok-sulok na yon, ito oh, ang aking Paraiso Verde. Ito yung kasama niya. Ayan, green na lang siya. Ayan, at saka si, dito sa ibaba si aking, tawag nito, Dragon Head at si, tawag niya dyan sa kanya, si Sensation at si Blizzard. Yung mga yan guys, yung mga malalaki na yan, dun yan sa loob. Dun ko yan siya nilagay doon sa loob. Kaso lang, ayun, <laughs> nag-akyat na naman kami kasi pinaluwag namin yung sala namin sa ibaba. So, ayan, nag-akyat na naman kami ng isang ano dito sa third floor. So, tinanggal ko siya dyan. Ayan. So, dito sa side na to, ay ang aking mga, eto, yan, si Silver Sword. Ay, si, ano ba to? Kalimutan ko na naman pangalan niya. Kasi ito si Red Palm. Ayun, yung aking Elizabeth. Nilipat ko po si Queen Elizabeth ko. Tinabi ko siya dito sa maganda din na ito. Kasi halos pareho lang yung ano nila guys. Eh. Ayan, oh. Halos pareho lang yung dahon nila. Sa kulay lang sila nagkaiba. Ito yellow, tapos yun may pagka-pink na orange ang kanyang bagong dahon. Tapos may nakapasok doon na itinago ko. <laughs> Itinago ko siya. Tapos doon, sa dulo-dulo doon yung aking Giant Orlando. Ayan. Okay, tapos siyempre dito sa side na ito, ayan, yung aking mga kalamansi yan guys. Yung aking sinasabi na tawag dito, dragon fruit ay ito na siya guys. Ito siya guys. Oh, di ba? Tanggalin muna natin tong kahoy, itong kawayan. <laughs> Ayan. So ito siya guys, ang aking Dragon fruit. Ayan. Ayan, ayan. Tignan niyo po. Oh, ha? Nagsanga na siya. Ang bilis lang po pala niyang magsanga. Ito, ayan. Yung isa nga guys, may ugat na siya. Oh, ayan, oh, nag-ugat na siya. So, hindi ko lang alam kung ano ibig sabihin, bakit siya nag-ugat. Nagpapaputol ba siya or nagpapatanim ba siya ulit? Hindi ko alam. Pero alam ko, pababayaan lang daw po yan kasi yan na daw po yung magsanga ng magsanga. Tapos yan din na po yun daw ang magbubunga. So, dito ko siya sa side. Sabi ko nga, dito ko muna ilalagay yung aking mga kasitaw-sitawan. Kasi nga po, akalain ko matagal. Sabi nila kasi isang taon tong ano eh. Isang taon tong dragon fruit bago magbunga. Pero ang bilis niya magsanga guys. Ang lalaki na oh. So, tamang-tama lang yan. Si sitaw ko, ayan, sitaw kasi yung mga yan guys oh. Si sitaw ko, tamang-tama lang, matatapos na siguro yan siya magbubunga bago magbunga si aking dragon fruit. Yes. Ayan. Tapos, tingnan nyo si sitaw ko guys ha. Ayan oh. Bulaklak na yan guys. Meron pa doon oh. Meron pa doon. Ayan, mga yan. Bulaklak na yan. So, ibig sabihin mga yan, magbubunga na siya. Ayan. Oh, ha? Oh, so, <laughs> ayun pa. Meron pa doon sa dulo. Oh. Nag-uumpisa na silang magbubulaklak. So, ibig sabihin, itong apat na puno na ito, magbubunga na. Tapos, pag natapos yan, may kasunod na namang ito. Itong mga bagong tanim na ito. Ayan. Tapos, dito, si luya. Kumapal si luya ko, guys. Ayan. Oh, ang dami. At yung aking mga katanglaran dyan. Ayan, si kamatis ko yan, guys. Ayan. Nag-uumpisa na siyang magbulaklak. Ayan. Si kamatis. Tapos, ano yan, tatlong timba yan, guys. Tigdadalawang puno bawat timba. Ayan sila, oh. Ayan. Itong aking sili, alam ko tatlo ito eh. Pero guys, hindi pinalad yung isa. At ito parang hindi na rin ako sure. Mukhang naghihingalo. Hindi maganda yung puno na nabili ko. So ito sana mag-success to. Magbunga siya ng tuloy-tuloy. Yes. Tapos dito sa ibaba ay ang mga okra. Ayan. Okra yan guys. Tapos dito, syempre, itong aking squammy. Ayan. Ang taba niya na guys. Oh, hay, kumukulog na. Ayan. Ayan ang aking mga kataniman dito. Ayan. So, update lang po yan guys sa aking mga ano dito, sa pag-aayos ko dito. So, ayan. Medyo <laughs> nalinis ko na kanina. Grabe ang kalat kung inyo pong nakita kanina sa umpisa. Grabe ang kalat. Ayan. Ayan sila. Yan. <laughs> Nakakapagod. Yes, every day. Kung tutuusin ang pag-aayos ko dito guys is twice a month or minsan once a month lang po. Ayan. Para kahit paano nabubulabog natin yung ating third floor at na-arrange na ano natin ng maayos. Yan.
Okay, so yan ang aking kunting paikot lang dito sa aking third floor dahil ako'y basa na ng pawis at baka ako'y bagsakan ng ulan dahil kumukulog na, medyo palakas na ng palakas yung kulog. So baka bagsakan ako ng ulan dito at maghalo ang pawis ko at ang tubig ulan. So baka <laughs> isang buwan na naman tayong hindi makakaakyat dito sa ating third floor. Okay. So kahit na umulan, wala na akong tigatig guys kasi yung aking ano doon, agusan ng tubig ay nilinis ko na. So kahit bumagsak, no worries na, hindi na siya magbabara. Okay, so isama niyo na rin po ako guys sa inyong isa-subscribe at kung nagustuhan niyo po ang aking mga video, huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share. Pindutin ang notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload pong mga video. So, see you sa mga susunod pa pong mga video. Bye!